Katuro, maysanak nga O F W. Banata man nila kay ko nga babaero dita Pilipinas. May babaero kuna maninen anak kagwapuang ka. Ah, kagwapuang ka ta babaero ka. Apay din pampanunutin ni bakit mo di abroad ta no lang nga dati malamot dagiti anak yo. Kuna maninen maasara tagasla tay am-amokon. Ah, nagpintas ti samahan da dito'y Pilipinas. Idi nag-abroad ne, sabali nga balay tinagawidan nan tay babae. Kuna maninen. Hanla nga lalaki, pati babae mo, ti kasta. Aminin tayon nga O F W, nga kaaduan nga ma- mapandita abroad, into no agawed, ne, awanin, awan ti pamilyadan, kunakon, makadanong ka kini Raffy Tulfo. Haan kuma nga kasjay kakabsat, no nangasawa kan, siyempre, nagsumpaan kini Father atan no saan kini Pastor nga till death do us part. Ay, patay lang kumati makapagsina kada kayo. Angem, anama datan. Napan di abroad, ada lalaki na, adi nabate, nagbabae. Kasano pa iti binuo nga pamilya? Di sino ti kakaase? Dagiti ubeng. Kuna, agpakasarap kayo dita samantalang dagiti anak yo. Awane, broken family. Kuna, netan nagpa ikamutig na kang kanikon. Kuna manin na maasarak kadagita. Agin lalaing nga lalaki nga babaero nga kunam lano. Agbababae kay ne kwarta mo di bakit na Diyos usarin na pang date. Kuna manina na ore mo dagiti babae agita mo lalakayo ti agregregat kuna manin awan ti pampanigat kada kayo ay sungasak hangko kayat tinagabroda tangarod na kayat nga may sina ni bakit ko ti ginagwapo. Kuna manin eh kung kuna na ba kay basta manin. Kada kayo ah dapat no gabroad ka, balasang ka, no saan baro ka, ta ore kom konforme tar arami din no agampiang-ampiang ka tan ore agbabaero ka di tanawan ti masaksaktan nga pamilya kunakon. Kasla tay istorya kunanan, atay lalaki nag-abroad, nagpadpadala ti mano nga tawan. Bakit kamusta tay tindaan tan? Kunana ka no di lalaki. Ay grocery lakay, kunana apo, mayat. Bakit kamusta di baboy tan? Ay, agpapaanak na kun lakay, taktakong dagi di baboy tan. Kuna pa, pero may ragragsak na di lalaki. Di ko ang dinamag na kano. Bakit kamusta tay duwa nga anak ta? Ay, taludan lakay. Kuna na, ne, naglalaki. Kuna manining kada kayon ah. Maasarak ti kasta nga ugali ti tatao nga agsisina. Di kay do ko maagiin nayat. Kuna maninay. Kadagiti padak nga lalaki. Hangka nga tunay nga lalaki no babaero ka kuna maninay. Hamo kaya nga panindigan adi sinumpaam kini Father. Da kayo mga babae, hangkay mga aglalaki ah. Tanay nagmadi, nagmadi nga kitaan. Hangkay kumama nga mayaw awan o gawid kay dito'y Pilipinas. Eh kasala tay ab-amok ka talaga nga sa bali mo nagawidan na nga balayan tinaturturong nan kunakon. Nalipatan na mo nila kay nan gapo mo lagusingin. Eh, maday kung kuna lang.